Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga ka-Runcav!
Panibagong araw, panibagong
Vlog!
Yes guys, ngayon part 5 na ng
Real or Fake Challenge!
Pero bago kami magsimula guys, hindi muna namin kakalimutan i-shoutout ang aming mga loyal supporters. Ito ang sabi ni si Hamlan Sure-SF3KP. Milmi, there is nothing to look about. Cute. They are the best couple. I love you. I'm a fan. I like you so much. Mitch, love you. You are too romantic a lot and I am a fan. Basta naiintindihan natin.
Sabi naman ni Ahmad Abdul Malik 2284, pangmalakasang Milmi lang, this is my first time commenting in your videos. Kaya thank you po sa mga reminder nyo na bawal ang sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang. Love, Runcav.
At syempre, huwag niyo skip ang ads para happy-happy lang. Kaya shoutout kay Lynn Shaira 2707. Ang sabi niya, grabe kayo Hana, talagang kinikilig ako pagdating sa inyo at pati na rin sa ibang love team. Yun lang, I love you Hana at sa buong Runcav.
Huwag niyo na rin kalimutan i-share ang mga vlogs namin sa YouTube channel ng Runcav. Kaya shoutout kay I Love Black 8399. Sabi niya, grabe talaga ang Hana. Sila talaga ang favorite kong love team. Stay safe, Runcav. I love you from Balagtas fan.
Thank you so much din po sa patuloy na pagsuporta at panonood ng vlogs namin sa Runcav.
Yes! Kaya shoutout sa'yo at Maricel. Ang sabi niya, nakakakilig talaga ang Chelsea, lalo na sa part na gusto na ipakilala ni Ate Angel si Kuya Cassie.
Uy!
And!
Yay!
Ganon din si Kuya Cassie. Parang may himatay ako sa kilig. Basta ako, Team Chelsea. Love you, Chelsea and Runcav.
Ay, yun ako talaga, oh!
At syempre, maraming salamat sa suporta niyo sa Chelsea. Kaya ito naman ang sabi ni Laika Jean Pardillo. Pa-shoutout po sa Runcav Management at sa mga love team at nakakilig talaga ang Hana, Mimi, Klasumi, Chelsea, Endra. Sana mapansin po. God bless all Runcav.
And shoutout na din po kay Giselle May Makalinaw. Nakakilig talaga ang cute Erndra. Sana sila pa rin sa 2025. I love you, Runcav.
Yo! I love you!
At syempre, shoutout din sa'yo, Caroline Hill 09. You know, prank lang pala. Lahat, kala ko mawawala na ang cute Erndra. Stay strong, my Erndra. Love you both.
At syempre, shoutout din sa'yo, Micaela5498. Sabi niya, grabe talaga magpakilig ang Klazumi. Bagay na bagay talaga kayo. Sana kayo pa rin sa 2025 at sa iba pang year. Lagi akong nanonood pag may bago kayong upload. Stay safe, Klazumi, and stay safe sa ibang love team ng Runcav Management.
At syempre, shoutout sa'yo, Joanna Nicole Amorin Cabucos. Grabe na talaga kayo, Klazumi. Galing magpakilig. Sana Klazumi pa rin sa 2025. At sana, pag nasa tamang edad na kayo, kayo na lang forever. Sana mapansin. I love you, mga kaRuncav.
Simulan na natin ang Real or Fake Challenge! At ang una nating isasalang ay walang iba kundi ang di papakabog na Chelsea! Pinangungunahan ni Angel at ni Cassie. For boys only. In terms of panliligaw, paano ka manligaw?
Hindi, pag kasi ako manliligaw, kunyari liligawan ko si Angel. I-spoil ko siya, tapos gagawin ko lahat ng magagawa ko para mapasagot ko siya.
Oh! Is it real or
fake? Fake muna kasi hindi ko pa nararamdaman eh. Like, wala namang person.
Dahil dyan, ito na ang pangalawa. Sa paanong paraan mo maipapakita ang love language mo kay Angel?
Ay, love language ko kasi is quality time. Kitang-kita naman, nilalaan ko talaga yung oras ko para sa kanya eh.
Yeah! Angel, is it
real or fake? Real! Kasi totoo naman guys.
Angel, ikaw naman.
Dahil mahilig ako sa acts of service, ganito yan. Kasi parang ang gulo ng buhok mo, ayusin ko muna.
Cassie!
Ano ba yan?
Cassie, is it
real or
Real!
Uy, real!
Bilis, diba?
Pangatlo, gumawa ng Rizz action kay Angel.
Ay! Madali lang yan eh.
Sampulan mo kami.
Jel, alam mo ba may apat na balikat tayo?
Apat?
Apat talaga. O, tingnan mo ah.
Bakit apat?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Angel!
Grabe!
Is it?
Real or fake? Siyempre, real!
Angel, ikaw naman.
Kasi, ano yung kamay mo? Ayan. Tingnan natin kung sino yung ano. Hindi, ganito kasi yan.
Cassie, is it?
Real!
Real! Ang panghuli, hawakan mo ang dalawang kamay ni Angel at sabihin ang salitang, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Ano na kamay mo, Jel? Alam mo, Jel, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Angel, is it?
Real or fake? At dahil sincere siya, syempre, real!
Angel, ikaw naman.
Hindi, dapat kasi ganito yan. Dapat kasi ganito yan.
Ay!
Dapat... <laughs>
Ano yan, cross? Ano to?
Okay, paano ba?
Brotherhood.
Oh, game na, game na, game na, game na. Ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko, Cassie.
Cassie, is it?
Real or fake?
Real!
Ito na po nagtatapos ang real or fake ng di papakabog na Chelsea! Ang susunod po natin ay isasalang ay ang newbie Kazumi! Na si Clark and si Clark, in terms of panliligaw, Paano ka manliligaw?
Ayan. Bali, gagawin ko, bibigyan ko siya <laughs> ng chocolates, tapos ng mga rosas. Tapos dadalhin ko siya sa magandang lugar. Tapos tatayo ko sa harapan ng madaming tao kasama niya.
Okay.
Tapos sasabihin ko, hayop ko si Clark, ako ay manliligaw, ako sasayaw.
Kazumi, is it?
Real or fake? Real, kasi parang pinaghandaan niya talaga eh.
Ito na ang pangalawa niyong gagawin. Sa paanong paraan mo maipapakita ang love language mo kay Kazumi?
Ang love language ko, papakita ko is quality time. Yung tuwing magkasama kami together, mag-vlog kami together, kapag gagawa kami ng content together. Tapos, sa pag-uwi, usapin pa rin natin. Mag-uusap pa rin.
Kazumi, is it
real or fake?
Real, kasi totoo naman eh.
Andiyan ka, wala na akong dapat ipag-alala.
Okay, Kazumi, ikaw naman.
Ano kasi yung love language ko eh, quality time.
Quality time din.
Handa akong ilaan yung oras ko sa'yo pag kailangan mo ko.
Clark, is it
real or
Real?
Ang tagal na
Wala na akong dapat ipag-alala.
Ang pangatlong gagawin nyo, gumawa ng Riz action kay Kazumi.
Kazumi, anong oras na?
Anong oras na nga ba? Tingnan.
Oras na para malaman mo na gusto kita!
Kazumi, is it
real or fake? Real kasi nadala ako sa riz niya eh.
Dahil dyan, Kazumi, ikaw naman.
Clark, parang nahulog. Tingnan nga.
Ano?
Ay, nahulog.
Ako sa'yo.
Okay, Clark, is it
real or fake?
Real
na real!
Ang panghuli, hawakan ang dalawang kamay ni Kazumi at sabihin ang salitang, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Kazumi, alam mo ba, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Kazumi, is it
real or fake? Real!
Okay, Kazumi, ikaw naman.
Ayan.
Clark, alam mo ba, ikaw yung dahilan ng mga ngiti sa labi ko?
Clark, is it
real or fake?
Real!
Real!
Dito na po, nagtatapos!
Yes!
Ang real or fake ng newbie Kazumi! Susunod natin ay sasalang ay ang cutie Erna! Na si Ernest and si Sandra! Ernest, in terms of panliligaw, paano ka manligaw?
Unang-una naman dyan, pre, kasi sa lahat, yung ano, permission ng magulang, di ba?
Ah, tama, tama.
Tapos, syempre, sa kanya, tatanungin ko siya, "Miss, pwede ka bang ligawan?"
True. Sandra, is it Ernest, sa paanong paraan mo maipapakita ang love language mo kay Sandra?
Kasi ang love language ko, pre, is ano eh, quality time and syempre yung ano, acts of service.
Uy!
Hindi, parang ganito kasi yan eh.
Paano?
Parang ang gulo ng buhok mo eh.
Sandra, is it?
Real!
Okay, ikaw naman, Sandra.
Ako kasi ano talaga, words of affirmation talaga. Example, ba't ang pogi mo palagi?
Okay, Ernest, is it?
Real!
Yeah, talaga naman. Ito na ang pangatlo niyong gagawin. Gumawa ng rizz action sa partner mo.
Ah, madali lang yan, pre. Tapikin mo.
Paano, mga Maris?
Tapikin mo.
Tatapikin kita. Gaano kalakas?
Sakto lang.
Sakto lang. Ayan o. Sandra, is it?
Real! Tignan mo, ang ganda ng paligid, oh. Lalo na pagkasama kita!
Ernest, is it?
Real! Kasi pre, ang lakas ng lakas ng dating. Matigas!
Talagang matigas!
<laughs> Talagang matigas. May bitaw.
Ito na ang panghuli niyong gagawin. Hawakan ang dalawang kamay ni Sandra at sabihin ang salitang, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Hawakan mo, be.
Ayan. Paano, be?
Ayan na. Sandra, alam mo ba ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko?
Ayun, oh! Sandra, is it?
Matik real yan?
Real daw. Real daw.
Ay di na dapat pa pakawalan.
Dahil dyan, Sandra, ikaw naman.
Tandaan mo palagi na ikaw yung dahilan ng pagngiti ko.
Ernest, is it?
Real na real, pre. Talagang may bitaw eh.
Talagang may kargada.
Ay di na dapat pa pakawalan.
Dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng Cutie. Ang susunod natin na isasalang ay walang iba kundi ang bigating
Hana!
Na si Harold and si
Yana!
Pero ito ang pang-una at si Harold lang ang gagawa nito. Paano ka manligaw?
Ay, ako kasi pag ganyan.
Oh.
Bibilhan ko siya yung favorite niyang bulaklak.
Uy!
Tapos yung chocolate. Tapos ilalabas ko siya sa paborito niyang lugar.
Uy!
Tapos sa huli, sa mga bulaklakin na ano, paligid.
Ganon. Wow!
Tapos! Di pa tapos, di pa.
Wait lang, hindi pa tapos.
Doon ko siya tatanungin, pwede ba ako manligaw?
Uy, ano?
Oh, Michar Garden.
Yana, is it?
Real! Baka mapao agad ako eh.
Uy! Uy! Ito na tayo sa pangalawa. Harold, sa paanong paraan mo maipapakita ang love language mo sa kapartner mo?
Ako kasi ang love language ko yung physical touch.
Uy, so paano?
Siyempre, yung mabilis ang holding hands. Ay! Okay na agad sa akin yan. Masaya na ako sa ganyan.
Ay! Yana, is it?
Real!
Yun, oh. Real. Yana, ikaw naman.
Yung love language ko kasi is quality time. Sapat na sa akin yung ano, yung nagtitiktok kami together, nagvo-vlog kami, and syempre yung namamasyal kami.
Yun, oh.
Saan? Kailan ba tayo namasyal?
Talaga. Okay, Harold, is it?
Real!
Gumawa ng rizz action sa partner mo.
Okay. Appear ka muna.
Oh.
Kabila.
Oh.
Taas mo. Appear.
Ganon! Yana, is it?
Real or
Real! Halatang pinaghandaan.
Real. Talaga. Talaga magaling.
Pinaghandaan talaga.
Magaling. Halata na. Okay, Yana, ikaw naman. Paano man rizz ang isang Yana?
Harold, ang dumi naman ng ano mo.
Ano ba yun? Kala ko may dumi. Galing.
Okay, dahil dyan, Harold, is it?
Real or
Real. Real.
Yan o.
Magaling, magaling. Kala ko may dumi eh.
Okay, dahil dyan, ito na ang panghuli niyong gagawin. Hawakan ang dalawang kamay ni Yana at sabihin ang salitang ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Kamay.
Ayan na, kamay na.
Eto. Ganda ng kamay mo ah. Alam mo bang ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko?
Yeah! Yana, is it?
Real!
Real.
Yun, oh, real pala. Okay, Yana. Okay, Yana, ikaw naman.
Harold, sana alam mo na ikaw yung dahilan ng mga ngiti ko.
Okay, Harold, is it?
Real!
Real! Dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng bigating Hana! Yan, ang huli po nating isasalang ay walang iba kundi ang pangmalakasang na si Miles and si Yan, ito na ang pang-una. In terms of panliligaw, paano ba manligaw ang isang Milesenyo?
Hindi, kung ako sa inyo guys, kung liligawan niyo yung babae, dapat ligawan niya rin yung family niya o kaya yung parents niya.
Yan.
Siyempre, ano yun, to build trust sa'yo, siyempre, and sa parents ng girl, para payagan ka next time.
Payagan. Oh, tama. So, Mitch, is it
real or
Siyempre, real. Ganun yung ginawa niya sa parents ko eh.
Yun, oh. Yun, oh! Ito na ang pangalawa niyong gagawin. Sa paanong paraan mo maipapakita ang love language mo sa partner mo?
Ako, para sa akin, acts of service. Yun.
Acts of service.
Oh, tayo ka. Tayo ka. Oh.
Paano?
Siyempre, ang una kong papaupuin, ikaw muna, para safe.
Okay.
Tapos, pag kumakain kami, pag kumakain, wait lang, may dumi ka ata.
Mitch, is it
Siyempre, real!
Okay, Mitch, ikaw naman.
Sa akin naman, ang love language ko kasi is word of affirmation. So, bale, sinisigurado ko lang kay Miles na tuwing, ano siya, nasa malungkot na araw siya, lagi akong nandyan para sa kanya and lagi ko siyang kakausapin para naman magkaroon ng entertainment yung araw niya.
Ah!
So, Miles, is it
Real, syempre. Kasi kapag malungkot ako, siya nang talaga yung nakapagpangiti.
Uy, siya yung nagpapasaya. Happy feel, happy feel. Gumawa ng rizz action sa partner mo.
Oh, Game, game.
Ano?
Thank you, oh, ano yan?
Mitch, is it
Siyempre, real. May spark eh.
Spark.
Ramdaman kayo.
Mitch, ikaw naman.
Akin na kamay mo. Sabi nila, pag ginawa ko daw to, kikiligin ka sa akin.
Miles, is it
Real, real.
Oh, real.
Magaling, magaling.
Ito na ang panghuli niyong gagawin. Hawakan ang dalawang kamay ni Mitch at sabihin ang salitang, "Ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko."
Alam mo, Mitch, araw-araw ikaw lang nagpapasaya sa akin.
Mitch, is it?
Siyempre, real. Totoo eh.
Totoo talaga. Okay, Mitch, ikaw naman.
Your hand. Alam mo ba, Miles, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko.
Dahil dyan, Miles, is it?
Real!
Agad-agad.
Ay, real na!
Real na!
Oh, real na!
Dahil dyan, guys, dito na po nagtatapos ang Real or Fake na pangmalakasang
So guys, dito na po nagtatapos ang part 5 ng
Real or Fake Challenge!
Pero bago kami matapos guys, hindi muna namin kakalimutan magpasalamat sa aming mga sponsors. Unang-una na po dyan ang UPHSD Molino Campus.
Yeah! At syempre, nagpapasalamat din po kami sa nag-aalaga ng aming hair, Arma Salon.
At syempre nagpapasalamat po kami sa nag-aalaga ng aming face and skin, ang DRM Face and Skin Clinic.
Na located sa Imus at Makati.
Thank you so much din po sa lahat ng editors and supporters ng Jelcy.
At syempre, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa bawat love team.
At gusto ko lang din po i-share yung work ko, guys, yung SB Nails.
At syempre, nagpapasalamat din kami sa pangmalakasang internet namin na ang Fiber Blaze!
Thank you nga po pala sa walang sawang pagmamahal at suporta!
Huwag niyo kami kalimutan subaybayan sa mga ipopost namin sa social medias ng Runcav!
Pero syempre, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na
Bawal ang sad, bawal ang nega,
dapat good vibes lang!
Para tuloy-tuloy ang good vibes guys, huwag niyo kakalimutan i-click ang subscribe button at hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga vlogs ng Runcav. Hanggang sa muli guys!
Bye!